Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Martes, ikalabindalawang araw sa buwan ng Nobyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa pinakahuling weather bulletin mula po naman sa PAGASA, ang severe tropical storm na si Nika. Patuloy po itong humihina habang gumagalaw sa direksyon ng northwestward na nasa ibabaw na ng West Philippine Sea. Sa weather bulletin na inilabas kaninang alas singko ng madaling araw, sinabi ng PAGASA ng bagyong si Nika ay namataan sa layong isandaan walumpu't limang kilometro kanluran ng Laoag City sa Ilocos Norte. Taglay nito ang hangin na ninety-five kilometers per hour malapit sa gitna at may pagbugsong umaabot ng one hundred fifteen kilometers per hour. Gumagalaw sa direksyon ng northwestward sa bilis sa tatlumpung kilometro bawat oras, sabi pa ng PAGASA sa bagyong si Nika. Dahil sa mga development na ito, ang severe tropical storm ay patuloy na lumalayo at humihina, kaya inalis na ng PAGASA. Wala nang nasa ilalim na signal number two sa anumang panig ng bansa. Signal number one lamang ang nananatiling nakataas sa ibang mga lugar dahil sa mga hangin na naglalaro sa pagitan ng thirty-nine to sixty-one kilometers per hour. Itinuturing na itong minimal hanggang minor ang banta o panganib na dinadala sa buhay at mga ari-arian. Signal number two sa Ilocos Norte at sa northern portion ng Ilocos Sur. Ganon din sa northern portion ng Apayao, northern at western portion ng Abra, western portion ng Babuyan Islands, northwestern portion ng mainland Cagayan. Ayon pa rin sa PAGASA, inaasahan nilang makakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong si Nika sa susunod na siyam na oras. Patuloy naman umanong hihina ang bagyong si Nika sa mga susunod na araw at tuluyang malulusaw pag ito ay nasa ibabaw na ng South China Sea.
Pero nakataas pa rin ang gale warning sa northern at western seaboards ng Northern Luzon sa araw na ito ng Martes. Samantala, kung magandang balita naman, ang patuloy na paghina at paglabas ng bagyong si Nika sa Philippine Area of Responsibility. Panibagong tropical depression o maaring maging isang ganap na bagyo ang sama ng panahong namataan at namuo sa labas ng Philippine Area of Responsibility. At kung ito ay magde-develop at maging isang ganap na bagyo, inaasahan ng PAGASA na ito ay tatama sa Luzon sa mga susunod na araw, habang hindi pa nakukumpleto ang reporting kung ano ang pinsala ng bagyong si Nika sa northern part ng Luzon. Kung papasok na ng Philippine Area of Responsibility ang namuong sama ng panahong ito sa karagatan ng Pacific Ocean, papangalanan itong Ofel. Ayon pa rin sa PAGASA sa kanilang weather bulletin na inilabas kaninang madaling araw. Ang sama ng panahong ito ay huling namataan isang libo apat na raan walumpung kilometro silangan ng Eastern Visayas. Habang bago pa lang nade-develop ang sama ng panahong ito, nakitaan na ito ng potensyal na mapaminsala. May sustained winds na ito na fifty-five kilometers per hour at may pagbugsong umaabot ng seventy-five kilometers per hour at gumagalaw ito ng mabilis, tatlumpu't limang kilometro bawat oras ang ikinikilos. Ang tinatahak na direksyon ay northwestward at papasok ito ng Philippine Area of Responsibility mamayang tanghali kung kailan ito ay papangalanan ng bagyong si Ofel. Sa forecast track, ang tropical depression ay pwede raw maglandfall sa mga lugar na nauna ng dinaanan ng mga bagyong dumaan sa nakalipas na dalawampung araw. Kung hindi magbabago ang direksyon ng uh, papangalan ng bagyong si Ofel, tutumbukin nito ang Northern o kaya naman ay Central Luzon sa gabi ng Huwebes o kaya naman ay Biyernes ng madaling araw. Sinabi ng PAGASA ng Tropical Cyclone o ang pagtataas sa kategory ng Tropical Cyclone kay Ofel ay inaasahan habang ito ay inaasahan pa ring lalakas sa susunod na tatlong oras o tatlong araw at mararating ang typhoon category simula naman bukas ng umaga. Sabi ng PAGASA sa kanilang Baka ginagawang pag-aaral, tatama sa kalupaan ang bagyong si Ofel kung kailan ito nasa peak ng kanyang intensity o sa kalakasan ng bugso ng hangin. Ito ang panglamin, panglima na tropical cyclone o panglimang bagyo na papasok ng bansa sa buwang kasalukuyan. Samantala, sa iba po po nating mga balita, sa nakalipas na mga linggo ang PAGASA, Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration ay gumagamit na ng mga graphics o mga guhit larawan para gumawa ng o para mas maging simple at mas maunawaan ang kanilang weather forecasting. Sinabi ng PAGASA na alam nila na ang mga technical jargons na ginagamit nila sa pag-uulat ng kalagayan ng panahon ay kinakailangang alisin para ang weather information ay mas maunawaan ng general public. Di raw kagaya ng mga nakalipas kung saan pawang mga salita lamang ang kanilang ginagamit. Ngayon gagamit na sila ng mga graphics o guhit larawan, at kung may aktwal na larawan o picture na makukuha, ganito na ang kanilang gagawin. Umaasa raw sila na mas magiging epektibo ang pagsisiwalat ng kalagayan ng panahon sa ganitong pamamaraan dahil ang kanila daw kagustuhan ng anumang babala, paalala at impormasyon na ibinibigay sa mga tao ay maunawaan at maging, o maging dahilan para kumilos o umaksyon ang mga tao. Sa ngayon, gumagamit raw sila ng pure graphics, pure colorful maps, dahil ito ay madaling makikita ng publiko at umaasa silang mauunawaan ang mga paalala na kanilang inilalabas kaugnay ng tropical wind signals, kasama na ang heavy rainfall warnings at flood information. Ang lahat ng mga ito ay pawang color-coded, sabi pa ng PAGASA. At ang Tropical Cyclone Bulletins ay inilalabas nila tuwing ika-anim na oras. Kung ang bagyo'y inaasang tatama o maglalandfall o tatawid sa kalupaan ng bansa, daragdagan nila ang kanilang weather bulletin sa bawat tatlong oras para mapakita sa publiko na ang banta o nasa saan eksaktong lugar ng banta at ano ang posibleng epekto ng typhoon habang ito ay papalapit sa isang lugar. Ang weather advisory ilalabas din ng PAGASA dalawang beses isang araw para ipaliwanag ang inaasahang dami ng ulan na ipapatak sa bawat lalawigan.
Ang mga tropical advisories ay inilalabas para balaan ng publiko sa mga sama ng panahon sa labas ng Philippine Area of Responsibility, pero inaasahang ito ay papasok sa Philippine Area of Responsibility. Maliban daw sa paggamit ng weather satellite mula sa Japan, sinabi ng PAGASA na nakikipag-ugnayan din sila para makuha ang impormasyon mula naman sa satellite ng South Korea simula sa susunod na taon.